ako po'y nangangarap na ang Duterte mabalik. Pansinin nyo, noong panahon niya na nakaupo, oh, mga politiko'y takot na takot na gumawa ng mali. Pati pulis, pati sundalo, takot. Aba, e eh, biglang... Anong nangyari? Ngayon eh, ang mga kurakot eh, mga nakaupo. <laughs> Kung mayroong napakabait, eh Pilipino na. Basta matino ang nagpapatupad. Iyan po ang nagustuhan ko sa Duterte administration. <laughs> Kahit ako po ay isang obispo, pare, oh alam niyo naman si Pangulo eh, pag binanggit ang pare, eh dumudura. Oh, eh di naman ako kasalidon ang katwiran ko, hindi naman lahat. Hindi ako kasali doon. Binabanggit ang Pangulo, pera si Bisha Perez. Narin po ba kayo? Eh, ba't ako masasabi eh, Kapogi kong ito. Na, no. biro lang po, pero yun po ang totoo. Noong ako po'y nag-aaral, paborito ko pong guro, eh may katapangan. Abay, nakikinig lahat ng kaklasiko. Pag ang guro ay napakabait, naglalaro yung mga klase Walang matutunan. Nakukuha niyo po bang ibig kong sabihin? Ah, eh, sigurado, ang mabait, ang pinsam buo, katangahan. Pakisabi mo nga sa katabi mo, pinsam buo ng mabait. Katangahan. Tama. Ako po ay isang professor din by profession. Isa po ako sa kinatatakutan ng mga estudyante. Pag ako po'y naglalakad sa corridor, nauubos ang estudyante. Pag pumasok ako sa pintuan, tahimik, para mga pinipit na luya ang mga bata. Pero isa lang ang aking sinisigurado, may matututunan ang mga bata sa akin. Kaya po, ako ay kinatatakutan pero pinakamamahal ng mga estudyante. Naran po kayo? Naran po kayo? Ako po'y nangangarap na ang Duterte mabalik. Yung mga hindi po malakpak, eh bahala kayo. Naran po kayo? Pansinin nyo, noong panahon niya na nakaupo, o oh, mga politiko ay takot na takot na gumawa ng mali. Pati pulis, pati sundalo. Takot. Aba, e eh, biglang... Anong nangyari? Ngayon eh, ang mga kurakot eh, mga nakaupo. <laughs> Naren po kayo? Ako, eh tayo may hindi pinanganakahapon. kahapon. Alam natin 'yan. Bakit ang isang obispo ay sumusuporta sa ganito? Aba, hindi masamang mangarap ng pag-unlad, ng pagkakaisa sa bansa natin. Kung hindi tayo magsasalita at kikilos, kung hindi tayo magpapakita ng puwersa, ng lakas, sino ang gagawa nito? No. Kung palakpak lang, hindi mo magawa. Eh, lalo na sa rally, hindi mo kaya. Yung makasigaw ng Amen! Oy, yan yung matatapang. Dapat, ito ang tandaan nyo. Ang buhay natin, minsan lang. Pakisabi mo sa katabi mo, mamamatay ka rin. Sabihin mo, sabihin mo, sabihin mo, Malapit na. Pero, bago mamatay, napakagandang nagparinig ka, nagparamdam ka para sa bayan. Yun ang pinakamahalaga sa lahat. Amen po? Ako po, hindi takot makulong, mabugbog, basta iparamdam mo yung gusto mong iparamdam. Mga bulakenyos, mga kasama kong taga-Kaloocan, bales Pampanga. Aba, hindi masama na suportahan natin itong rallying to. Yung iba na pressure ng konsino, natural lang yon. Ang namimressure sa kanila, siguro nasa taas. Dahil kung nasa baba, hindi nila papansinin. Pero, aba tayong malaya, huwag tayong pa-pressure kahit kanino. Minsan lang ang buhay natin. Dapat iparinig natin, iparamdam natin ang ating salubin. We are not against the government. Never! And never will. Lalo po ako. Ay, nakapulang nga ako eh. Naran ba kayo? Pero, kailangan nilang makita, kanilang dapat marinig ang dapat makita at marinig. Gera? Handa ba ang Pilipinas sa gera? Yeah. Ha? Yeah. Kurutan man eh, talo tayo sa kurutan. Ilan ang bilyon ang Chino? Ilan tayo? Panuntukan, talo tayo. Huwag nilang gawing issue yan. At hindi mangyayaring magkagera. Pilipino pa? Subukan nila rito, talo sila. Eh, kung ang laban lang ay eh, chismis, panalo ang Pilipino. Yes. Ano? No? Yes. Ewan ko ba sa Pilipinas walang chismosa? Wala, ano? Mamatay na sa anong Lord yung mga nagsisinungali. Huwag nilang gamitin yon Napanakot, eh, divert. Yung binanggit ni kapatid tungkol sa ayuda, wala akong question dun eh. Ang question ko ron, ay nakakarating ba sa tamang tao yung ayuda? Eh ako hindi pa nakakaranas ng ayuda. Ewan ko itong mga kasama ko sa arapan, Nakatanggap na ba kayo? Ayuda. Eh kayo ba'y nakatanggap na? Binibigay natin sa four piece. Ako! Yung dole yung mga tupad na nagwawalis at nagdadamo. Isang oras lang ang naipapail 8 hours. So walang problema ang gobyerno, yung nagpapatupad. Naran po kayo. Yung polpis hanapin mo mga nanay, ibit isinasanla yung card. Nangagsusugal. Hindi ako against diyan pero dapat tama ang binibigyan. Naran po kayo? Oo. Oh, pag dumaan sa politiko, dole, ang magwawalis, mayayaman pa sa amin. Pero, naka-uniform, nasa lilim, ang pinakekwentuhan, ganito lagi, alam mo ba? Yun mga introduction ng mga chismoso, alam mo ba? Alam niyo ba? O tango naman. <laughs> hindi tayo papayag na hindi natin iparinig iparamdam, ipakita ang dapat nating ipakita sa bayang Pilipinas na ating minamahal. Ako po, kung matetreten sila sa pagtakbo ng mga Duterte, matreten sila. Bakit? Eh matitino yung Duterte ako po, kahit obispo nung panahong iyan ay lumalaban, ako po'y kasakasama. Ako po yung nangitim. Ako yung inalukan na maupo sa kabinet. Hindi ko tinanggap. Ang gusto ko yung makita siyang namamahala. Kung anong ginawa niya sa Davao, gawin niya sa Pilipinas at ginawa niya sa Pilipinas. <laughs> Mabalik yon, ako po ay matutuwa.